Ito yung tunnel, di ba? Woohoo! Na tayo sa Ayala. Time check! 2:23 ng hapon! Ay, ng umaga pala. Madaling araw. Ayun na, madilim na rito. Ay, puta, ayan na! Ayan, gag! Ayun, ayun. Ay, shit! Boom! Puta, may tao. Ayun. Tumawid. Nakaitim pa naman. Time check, time check. 2:07 na ng madaling araw. Saan tayo? Saan na ba to? Tiaong na? Wala. Candelaria, Quezon. Quezon na yun, di ba? Oh, yes, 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 oh, yes, yes, yo. Swabe, napakaswabe ng biyahe pag ganito. Malamig, walang masyadong usok. Nakakatakot nga lang yung mga minsan ang bibilis ng ano, mga kasabayan mo sasakyan, bigla ka na lang magugulat na nasa gilid mo na pala. <laughs> Ayun, oh, naka ano eh, may mga tag doon, naka-stop over na bus eh. Nakaka-miss din mag ano eh, no, yung pasahero ka, no? Sabay-sabay kayo bababa. <laughs> Tapos <laughs> kaya dati takot na takot ako bumaba eh, nung bumabiyahe dati, nung papaluwas ng Maynila. Parang ayoko bumaba no kasi natatakot ako maiwan. Natatakot ako maiwan eh. Ano ko na. Ito yung kanina, di ba? Ayun na natin. Tayo na yung manguna. Puta, hindi ko makita yung daan. Naharangan ako ng malaki. Unahan ko na. Elevated ba? Oo nga no. Oo nga no. Hindi ko makita yung daan. Nasa laki ng unahan eh. Ah, hindi ko unahan. Puta, linilipad-lipad ako ng hangin ah. Ayun oh, bag. Pwede na, unahan natin. Kanan. Kaya nga, unahan ko na. Woohoo! Let's go, let's go!
Puta, may tao. Ayun. Tumawid, nakaitim pa naman. Hindi kita. Ah, na, yung auxiliary. Naka-high beam na to. Oo. Hindi ko alam eh. Basta pinakaluma to. Version 1 ata to, version 2. Matagal. Ay, ayan na yung mga pinakabago eh. Laser gun yan eh. Tsaka apat yan, di ba? Oo. Ayan, malinaw oh. Hindi kasi kasya yan sa ilalim ko kaya hindi ako nagpapalagay ng... Hindi. Oo, kailangan talaga bracket. Kaya ayoko kasi yung ano eh, yung <laughs> expose masyado. Kaya, saka sa'yo kasi naka-bold eh. Ay shit! Boom! Puta, yun ang sinasabi ko. <laughs> Kaya masarap anuhin eh. Lagyan ng marami. Ay, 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 ay. Oo, kaya maganda talaga yung may ano ka eh, auxiliary ka eh. Ito yung tunnel, di ba? Woohoo! Na tayo sa Ayala. Time check! 2:23 ng hapon! Ay, ng umaga pala. Madaling araw. Yeah, boy. Uy, ang dilim na. Ang dilim, ang dilim. Uy, ano yun? Puta, madilim. <laughs> Oo nga, no. Ayun, no. Ayun na, madilim na rito. Ay, puta, ayan na. Ayan, gag. Ayun, ayun. Shit, shit. <laughs> Tangina, nagugulat ako dun, ah. Anak ng tipaklong pag hindi talaga kabisado yung daan, eh, no. Ah. Yay. Dilim, madilim. Boom.
Kaliwa elevated ba yan?